Pag hindi kayo nakapag-review, mag-pray lang kayo. Pray. Nakita ko yung estudyante ko, talagang nakapikit siya. Lord, nagdadasal, Lord, hindi ako nakapag-review, sana pumasa ako. At pagdilat niya ng mata niya, kitang-kita niya yung sagot ng classmate niya.
Kuya Prof.
Hapon mga uh, ka-dreamers, ito muli si Doctor Aldrin Tenerife Sacristan at welcome to Kuya Prof T V. Ngayon, nandito po tayo sa parking area malapit sa venue ng uh, seminar para sa Connected Women Philippines. At mamaya-maya po ay uh, magbibigay ako sa kanila ng aking insights tungkol sa ina-advocate nating Smile five Ways to be Happy, the best uh, way to fight stress and challenges in life. So magbibigay po tayo sa kanila ng mga insights at kung paano practical na haharapin ng tama yung mga problema sa buhay para laging uh, nakangiti pa rin kahit anuman yung problemang dumarating sa buhay ng bawat miyembro ng Connected Women Philippines. At naway yung ibabahagi ko sa kanila ay <clears throat> makatulong sa kanilang uh, kanya-kanyang buhay, pamilya, sa negosyo, sa trabaho, sa eskwelahan kung may mga estudyante silang kasama dito. Uh, umaasa tayo na naway makatulong sa kanila yung aking ibabahagi. At uh, umaasa rin tayo na uh, magkakaroon tayo ng iba pang connection sa iba pang uh, grupo sa lipunan natin para mas higit tayong makapagbigay ng inspiration sa mas maraming mamamayan ng Pilipinas, sa ating kapwa Pilipino, sa ating ka-dreamers. Okay, mamaya-maya po ipapakita ko yung uh, ilan sa mga uh, tampok sa event na gaganapin mamaya. At ibabahagi ko rin sa kanila yung aking karanasan bilang entrepreneur, bilang, uh, bilang guro, at bilang magulang na rin. So ibabahagi ko ito sa kanila at naway makapagbigay ito ng inspiration sa kanila. Uh, marami tayong ibabahagi mamayang gabi sa kanilang event. Umaasa tayo na maraming dumating sapagkat yung mga miyembro pala ng Connected Women Philippines ay mula sa iba't ibang sektor ng lipunan. May mga entrepreneur, may mga negosyante, may mga uh, executive, may mga teachers. Okay, hindi ko lang talaga alam kung may mga kasama silang estudyante siguro sa graduate school. Uh, kahit na nagtatrabaho at nag-aaral, still kabilang sila sa mga kababaihan na patuloy na nagsisikap para abutin ang kanilang mga pangarap. At syempre, ginagawa nila iyon hindi lang para sa sarili nila. Ginagawa nila iyon para sa kanilang mga mahal sa buhay, sa kanilang pamilya. Uh, kita-kits tayo mamaya mga ka-dreamers. Okay, nandito na tayo sa loob ng venue. Medyo uh, naghihintay lang tayo ng mga participants pa ng kanilang event.
Okay, ito yung ilan sa mga miyembro ng kanilang uh, organization. Okay, habang naghihintay, nagpi-picture taking na sila, yan. May napansin na ako kanina rito eh. May isang lalaki na kasama sila. Okay? So, ito in-entertain ni Madam yung mga dumarating na mga miyembro. Pagkatapos, nakakatuwa dahil uh, ang saya-saya nilang tingnan. Bawat may dumarating, talagang wini-welcome nila. Parang talagang matagal na sila magkakikita, magkakakilala. So habang naghihintay pa, may pa-game dito para hindi mainip yung mga participants. Nagpa-game muna si Madam. Okay, bawat miyembro. Napansin ko lang itong batang babae na ito ay sabi nila ito yung pinakabatang miyembro ng Connected Women Philippines. Okay? At dito sa Valenzuela, ito yung first anniversary nila. Kaya talagang nagse-celebrate sila. At yung Connected Women Philippines daw ay uh, nagse-celebrate sa buong mundo, maraming chapters yan. At sabay-sabay silang nagse-celebrate ngayong araw na ito. So nakakatuwa yan dahil maraming uh, kababaihan ang aktibong uh, kumikilos para sa kagalingan ng bawat miyembro. So bawat isa nagbabahagi talaga ng kanilang uh, kakayahan, oras, panahon, para matuto rin yung uh, ibang miyembro mula sa kanila. So itong batang ito, napaka-aktibo at napaka-bibo niya. Talagang nag-participate siya sa game. Yan, nakakatuwa yung bata na yan. Okay?
Familiar faces and some new faces as well.
So, uh, magsisimula na siguro yung ating uh, event.
Um, well, obviously, siguro medyo konti pa lang tayo, but hopefully as time passes by, may dadagdagan tayo, napaka-traffic po.
Uh, ito na yung M C, uh, kinakausap niya na, nagbibigay na siya ng introduction. Okay? So, uh, in a little while, magbibigay na rin po tayo, magbabahagi na rin po tayo sa kanila.
By the way, I'd like to because um, she came all the way from Malabon.
Uh, ngayon naman, nag, nagbabahagi, nagpapakilala yung bawat miyembro na dumalo dito sa kanilang event.
Yeah. Thank you, thank you for gracing our celebration. And also for our uh, core members who are
Okay, so magsisimula na po tayo.
Now I know that this is true. Since you came.
Gusto niyo ba makilala kung sino yung Ariel Rivera?
To have Kuya Prof live to speak the advocacy of Smile. Doctor Aldrin Tenerife Sacristan, aka Kuya Prof, is a life coach, author, storyteller, and motivational speaker, founder and owner at Arcad Publications and Consultancy. The great man behind the success of Kuya Prof T V and Ka-Dreamers C W Valenzuela, live at stage. Let's welcome Doctor Aldrin Tenerife Sacristan.
Imbitahan niyo po ako dito para magbahagi sa inyo tungkol sa aking ina-advocate na Smile, five Ways to be Happy.
Yung trophy po ng mga teachers tulad ko ay yung mga successful students. Ayon sa aking librong isinulat, nabasa din sa mga research, may mga bagay po na nakakapagpasaya sa atin. According to this book, Smile, Five Ways to Be Happy, yung letter S po dyan, lahat po ng letter sa, sa salitang smile ay may kahulugan. Okay? Ito po yon. Smile, letter S, surround yourself with good people or right people. What you are doing right now is actually surrounding yourself with the right people. Connected women, your action is actually the right action to take. Why? Because we are surrounded with good people. Uh, letter M, make yourself socially aware. Walang sino man ang nabubuhay para sa sarili lang. Then, letter I, increase your interest and involvement. Increase also your income. Letter L, let us develop a deeper relationship with God. Hindi tayo pwedeng humiwalay sa ating may likha, sa ating Panginoon. Ano man ang ating pinagmulan, paniniwala, iisa lang yung ating patutunguhan, ang ating may likha. If you will just pray without action, prayer without action is dead. Pag may pangarap tayo, dapat nagtatrabaho tayo to achieve that goal. Naalala ko yung mga estudyante ko, sabi ko, pag hindi kayo nakapag-review, mag-pray lang kayo. Pray. Nakita ko yung estudyante ko, talagang nakapikit siya. Lord, nagdadasal, Lord, hindi ako nakapag-review, sana pumasa ako. At pagdilat niya ng mata niya, kitang-kita niya yung sagot ng classmate niya. At sabi niya, Lord, answered prayer. Enjoy life and celebrate life. Nag-iisa lang yan. Okay? Be yourself and be happy. Huwag kang magkunwari na iba kang tao. Kung ano ka, yan ka tanggapin mo dahil tatanggapin ka rin ng iba. Be yourself and be happy. Walang inhibition. Live your life to the fullest, your balanced life. Importante po yan. Sabi ng iba, mahirap i-balance ang buhay. Pag nag-focus ka sa finances, makakaligtaan mo yung iba. Pag nag-focus ka sa career, makakaligtaan mo yung pamilya. Pwede nating ayusin yung pamilya at pwede nating ayusin yung ating career. Yung iba, masyado kasing nakatuon sa trabaho. Ang dahilan nila, nagtatrabaho ako para sa pamilya. In the process, nakakalimutan nila yung dahilan kung bakit sila nagsisikap sa trabaho. So sabi ko, pwedeng ibalanse yan. Paano? Pag-aralan po natin yung takbo ng, ng uh, activity sa loob ng pamilya at pwede tayong mag-adjust. Kanya-kanya po yan. Wala pong specific at uh, exact formula para sa bawat pamilya. Kanya-kanya po yan eh. Iba-iba yung lifestyle. Maraming maraming salamat po at naway may napulot kayo kahit konti sa aking ibinahagi. Okay?
Kuya Prof. Kuya Prof.